Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra, ngayong Martes, Pebrero 4, ramdam ng iyong puso ang pagsalubong sa mga luho at kasiyahan, ngunit mag-ingat kung saan ka dadalhin ng hangaring ito. Habang ang buwan ay nasa Taurus, ang mga alindog ng kagandahan at kaginhawahan ay nakapaligid sa iyo, nag-aanyaya sa iyong lasapin ang yaman ng mga pandamang karanasan. Maaaring madama mong hinahatak ka patungo sa mga lugar na magpapakalma sa iyong kaluluwa, nag-aalok ng isang sandali ng maginhawang pahinga at katahimikan. Gayunpaman, ang pagnanais na ito ay maaaring magdala ng mga sandali ng hindi inaasahang aliw, ngunit may mga pagkakataon ding mag-iwan ito ng mga pagsubok sa iyong landas. Kaya't maglaan ng oras upang pag-isipan kung saan ka patungo at kung paano mo maaaring gamitin ang mga alindog na ito upang makatulong sa iyong personal na pag-unlad. Huwag kalimutang itimbang ang bawat hakbang na iyong tatahakin. Ang enerhiya ng araw ay nagdudulot ng mga pagkakataon para sa iyo upang mag-isip ng mas malalim at suriin ang iyong mga pangarap at layunin. Sa ilalim ng impluwensya ng Taurus, mayroong napakagandang pagkakataon para ikaw ay mag-reflect at magkaroon ng malasakit sa sarili mo habang nilalasap ang mga bagay na nakapagpapasaya sa iyong puso at kaluluwa. Maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga simpleng bagay, mula sa malalawak na tanawin ng kalikasan hanggang sa mga tahimik na sandali kasama ang mga mahal sa buhay. Sa bawat sandali ng ganitong kapayapaan, mas lalo mong matutuklasan ang iyong mga layunin at ang mga hakbang na kinakailangan upang makamtan ang iyong mga pangarap. Sa oras ng iyong pagninilay, maglaan ng oras upang suriin kung ang iyong mga desisyon at kagustuhan ay naaayon sa iyong tunay na nararamdaman, hindi lamang sa mga impluwensya ng mga tao o panlabas na mundo. Ang iyong intuisyon ang magiging gabay mo sa araw na ito, isang kapangyarihan na magdadala sa iyo sa mga karanasang higit sa iyong inaasahan. Kapag ikaw ay nagsusuri, iwasang hayaan na magtakda ang iyong mga desisyon batay lamang sa mga opinyon ng iba. Sa halip, magtiwala sa iyong sariling paniniwala at magpatuloy sa pagtahak sa landas na nagpapaligaya sa iyo.
Habang ikaw ay gumagalaw sa mga energies ng araw, hayaan mong ang matatag na katangian ng Taurus ay magdala ng init at kalmado sa iyong paligid. Ito ang tamang oras upang mag-engage sa mga gawain na magpapalakas sa iyong pandama, tulad ng pagsasalo ng isang mainit na pagkain o simpleng paglalakad sa kalikasan. Sa bawat sandali ng pagninilay na ito, mas maghahanap ka ng kalinawan na maghihilom sa iyong isipan, na magbibigay daan para mag-align ang iyong mga pangarap sa iyong mga aksyon. Hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay, hayaan mo na ang bawat hakbang ay magpatibay ng iyong landas patungo sa iyong tagumpay. Sa araw na ito, magtiwala sa iyong paglalakbay at ang universo ay magbibigay sa iyo ng mga pagkakataon upang simulan ang mga hakbang na magdadala sa iyo sa hinaharap na iyong inaasam. Huwag matakot magtangka at lumabas sa iyong comfort zone. Alalahanin, Libra, ang bawat hakbang na iyong gagawin ngayon ay magtatayo ng pundasyon para sa iyong bukas, kaya't piliin mo ito ng may malalim na pag-isip at pusong tapat. Sa bawat desisyon, isama ang iyong mga pangarap at pagpapahalaga upang makamtan ang tunay na kasiyahan at tagumpay sa buhay. Payo, ngayong araw, ang pinakamahalaga ay maging tapat ka sa iyong sarili at sa iyong mga layunin. Maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga simpleng kaligayahan at lumikha ng espasyo para sa iyong sarili upang mag-reflect at magplano. Maging handa na tanggapin ang mga bagong karanasan na may bukas na puso at isipan. Kung natagpuan mong nahihirapan sa pagdesisyon, huminga ng malalim at ibalik ang iyong atensyon sa iyong mga pangarap. Iwasan ang mga distractions at magtiwala sa iyong instinct na magdadala sa iyo patungo sa tamang direksyon. Mga swerteng elemento, ang kulay na swerte para sa iyo ngayon ay rosa, isang kulay ng kapayapaan at pagmamahal na makakatulong upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang mga numero 6 at 9 ay magdadala ng balanse at swerte sa iyong buhay. Ang mga numerong ito ay maghahatid ng magandang oportunidad para sa iyong personal na pag-unlad. Ang rose quartz ay isang kristal na magdudulot ng kapayapaan at pagmamahal sa iyong puso. Maaari kang magsuot ng mga ganitong kulay o magdala ng mga kristal na ito upang maghatid ng positibong enerhiya at pagpapalakas sa iyong kalooban. Ang mga gawaing maswerteng magdala ng magandang vibe sa iyo ay ang paggawa ng mga bagay na nagpapalugod sa iyong pandama, maaaring maglakbay sa kalikasan, magnilay-nilay, o makipag-usap sa mga malalapit na kaibigan. Ang mga simpleng bagay na magpapakalma sa iyong isip ay makakatulong sa iyong paglago at pagtahak sa iyong landas.
Payo sa pagwawakas, huwag kalimutan na ang buhay ay isang paglalakbay at bawat hakbang na iyong tatahakin ay magdadala sa iyo ng mas malalim na kaalaman at karanasan. Magtiwala sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Ang iyong desisyon sa araw na ito ay magiging pundasyon ng iyong tagumpay sa hinaharap. Kung ikaw ay patuloy na tapat sa iyong layunin at magpapatuloy sa pagtahak sa iyong landas, makakamtan mo ang kasiyahan at tagumpay na matagal mo nang inaasam. Maging mapanuri at mapagmatyag sa mga pagkakataon na dumarating sa iyong buhay, at palaging magsikap na magdala ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Sumaryo, ngayong araw, ang universo ay nag-aanyaya sa iyo upang maglaan ng oras para mag-reflect at magmuni-muni. Igalang ang mga bagay na magdadala ng kasiyahan sa iyong puso at magbigay pansin sa iyong intuisyon. Piliin ang tamang desisyon na magdadala sa iyo ng kapayapaan at tagumpay sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.